Isang magandang gabi sa kapwa ko manlalayag, manlalakbay, manunuklas. Ito naman tayo sa, well, technically, yung mga available na router ng TP-Link sa US ay meron na rin dito sa Pilipinas. So, makikita nyo dun sa URL or dun sa link ng website nakalagay is tplink.com Philippines or PH. And makikita nyo nga dito nakalagay nga ito yung mga WiFi 7 products. So meron na yung I don't know if available na sa market, pero sa website nila nakalagay ito. BE805, 700, 550. Yan yung mga single router yan. Pero iba na iba na yung design, para na siyang mesh, malaki na siya. And actually malaki talaga yan siya. So sa mga may gusto ng single router, technically mas mura siya sa mesh, pero hindi ko lang alam ngayon dahil may mga LED na and so kung ano-anong architecture na ginawa nila. Yung GE800 is basically gaming router. Tapos ito na yung BE900, yung pinakamataas so far. Tapos yung BE230. Yan. Yan yung mga available na single router. Pero kilala nyo ako. <laughs> Eh, mas interesado ako sa Deco or sa mesh router nila. And tatlo yung technically available na mesh ngayon sa ating bansa. And ito naman yung ceiling AP o access point. Pero tulad ng sabi ko, sa ngayon dito tayo magfo-focus. If you want me to create a video with this one, which will be a long one, pwede rin naman, pero dito lang muna tayo sa tatlong to magfo-focus. We can go here and makikita nyo na yan yung mga differences nila. So mapapansin nyo sa BE65, sa tatlo, siya lang yung merong 2.4 na hindi WiFi 7 kasi AX, so ibig sabihin WiFi 6. Tapos, kung titingnan natin sa dun sa WiFi speed, siya lang yung nakakatawa kasi BE25 mataas pa yung maximum capacity speed sa 2.4 na bandwidth. Samantalang dun sa BE65 is mababa. Given kasi yan na WiFi 6 nga lang yung 2.4 ng BE65. It could be a typo dun sa spec sheet nila or it could be yun talaga yung ginawa nila. Kasi if you check the BE75, check nyo na lang BE75, wala pa ata sa Pilipinas pero sa US meron. Almost similar sila ng specs pero difference is WiFi 7 yung 2.4. Kasi makita natin sa count mamaya doon ng tawag dito niyan sa antenna. Tapos makita nyo rin kung ilan yung streams per Tawag na yan, per bandwidth, doon mo di-divide na number. Tapos kung ano yung madi-divide na number, yun yung talagang speed per device or per client. Okay. Sige. Check natin further. So, sa iba, naka-separate kasi yan. Like, ang tawag na yan, naka-separate yan kung ilang, kung ano yung division ng streams per bandwidth. Pero in this case, hindi kasi siya naka-specify. So, let's just, ibig sabihin, nakalagay dito, kunwari, halimbawa, saan ba yan? 2x2 MIMO, pero nakalagay 6 streams. So, ibig sabihin, per bandwidth, like 2.4, 2 streams siya sa 5 GHz, 2 streams siya, tapos sa, tawag na doon yan, doon sa 6 GHz is 2 streams din siya. So, ibig sabihin lang yan, dalawang phone, ihati mo siya sa dalawa. So, divide mo ng 2, halimbawa 574, hati mo ng 2, that would be 287. So, 287 yung maximum speed na pwede niya makuha sa 2.4 na bandwidth per device. Okay? So, dalawang device. Tapos, kung susobra na sa dalawang device, maghahati na sila doon. Maghahati-hati na sila doon. So, yun ang mangyayari. Kung sa 5 GHz, 4320, di-divide mo na 2 yan. So, 2, 160. So, that would be around 2,160. Pero ang alam ko, yeah, something like that. So, i-divide mo lang kung ano yung specific na stream per bandwidth. And karamihan ng mga, may mga ilang phone, lalo sa WiFi 5 at or 6, na 2 streams na siya or mas malaki yung makukuha niya compared sa ibang phone kasi yung certain chipset na gamit, ganito, ganyan. So, medyo complicated lang siya. Yan. Pero bottom line, mahalaga yung dami ng streams, mahalaga yung laki ng antenna, internet plan mo, tapos yun nga. So kung pagko-compare natin ng tatlo, wag mong titignan lang yung WiFi speed kasi ano lang yan, max capacity and theoretical lang yan. Meaning, minsan hindi talaga niya naabot yan. At minsan lumalagpas, minsan mas madalas hindi nga maabot. So, If sa Pilipinas, isang internet speed mo lang sa bahay, halimbawa, lalo na ngayon, bumaba yung sa Globe, 1,500 is 300 Mbps. Sabihin na natin 300 Mbps yung internet mo sa bahay at wala ka pang balak tumaas doon. E di, tapos wala ka pang balak na may 6 GHz, wala ka rin namang WiFi 7 na device. Di ba? Di mag WiFi 6 ka na lang. Pero kung may WiFi 7 na device ka, kasi ngayon, konti pa lang WiFi 7 na device, mahal pa yung mga WiFi 7 na device eh. So, ang advisable talaga, ngayon na nagta-transition pa lang, WiFi 6 ka na lang muna. Or kung naka WiFi 6 ka na, huwag ka naman na mag-update kung hindi mo pa naman kailangan. Pero kung atat na atat ka na talaga mag-update, wala ka namang issue sa pera, or sabihin natin, okay, issue ka sa pera, gusto mo budget, gusto mo na makasabay sa uso. Tapos wala ka namang balak mag-upgrade any soon, hindi ka naman aakyat ng 1 gigabit na internet, ang pinakamataas mo na lang nasa around 500. Tapos, yun, budget ka, wala kang pake sa 6 GHz, then you can go BE25. Pero take note, yun yung pinaka low end. If you would go dual band, I would suggest ASUS. Pero bottom line, as of now, wala pang mga updated. Check natin to. Ito ay hindi to Pilipinas. You can see yung sa URL US nakalagay. Pero ito yung mga, saan na ba yan? Yan, yan, yan. Ito yung mga sandamakmak na dami na bago sa ASUS. Pero sa Pilipinas kasi, mas madali maghanap ng TP-Link na router kaysa ASUS na router. Dahil nga mas mahal sila. Pero in terms of tibay, durability, antenna, tawag customization options. Well, customization options, mas marami sa ASUS. Libre yung kanyang security, tapos yung mga iba't iba pang mga kung ano pwede mong kalikutin doon, libre yun. Kasama na yun sa binayaran mo eh. Hindi katulad ng sa TP-Link na kailangan mo mag-subscribe. Doon sa ASUS, kung ano binayaran mo, yun na yun, tapos na yun. Pero, ang problem lang minsan, kaya naman din siyang abutin ni TP-Link. So, yung mga high-end din TP-Link, kaya niyang halos, hindi naman dikit na dikit, pero halos mga sabihin natin mga 30%, 20% na maano si ASUS. Pero pagdating talaga sa signal strength, medyo minsan mas okay talaga si ASUS. Saka yung ano, ngayon may mga issues sila, pero dati credibility wise, ano talaga si ASUS. Pero yun nga, budget wise, okay si TP-Link. Yan. So mas marami <laughs> ka makikita ng TP-Link sa Pilipinas compared na sa ASUS na mga routers. Nag-try na ako sa Manila, nag-try na ako sa Davao, hindi ka talaga makahanap. Mas marami pa rin talaga ang TP-Link. So, Yeah. So, if magkaka BE75 sa Pilipinas, I would suggest BE75 over BE65. And ito yung maisasuggest ko kung balak ko lumagpas ng 1,000 GHz na speed o 1,000 gigabit na speed. Pero hindi ka pa rin willing bumili ng high-end. Then ito yung sweet spot. Tri-band na siya, may 6 GHz ka na, in a sense future-proof na siya. Pero look for a router na mayroong AFC. Ang AFC kasi gagawin niya, yung range ni 6 GHz halos pares na ni 5 GHz. Yun lang yung ano doon. So look for a router may AFC. AFC. Kalimutan ko na ano ibig sabihin nun. Basta mayroong AFC. Tapos, kasi sa Pilipinas, kung mapapansin nyo, wala pa yung BE95 o yung mga quad band routers na mayroong dalawang 6 GHz. Kasi sa Pilipinas, compared sa ibang bansa, wala tayo nung high-end na 6 GHz. Doon na tayo sa low band. So, yun yung isang problema sa WiFi 7. Kaya medyo matatagalan pa bago mag-regulate kasi hindi pa lahat ng bansa pantay-pantay yung regulation nila sa Wi-Fi as or sa 6 GHz. Though there are rumors na by 2026 or 2027 may WiFi 8 na naman. Pero yun nga titingnan mo eh. Una, internet plan. Diba? Internet plan. Ano ba yung kaya mong bayaran na internet plan buwan-buwan? So kung na-check mo na kung yung internet plan mo, sa next na i-check mo, devices mo. Kailangan ba talaga ng WiFi 7, WiFi 6 ng device? WiFi 7, capable ba yung device mo? Kapag hindi ka ba nag WiFi 7 na router, ikasasayang ba ng device? Kasi yun din nandun sa phones eh. Kung bumili ka ng WiFi 7 na phone, may susuporta ba dun sa WiFi 7 na phone? O ang pake mo lang, wala kang pake sa WiFi mo, mas may pake ka dun sa picture, sa gaming. Yeah. So you need to think about a lot of things when you buy stuff. Kasi lalo na ngayon, hindi basta-basta lang ang paggastos. Mahirap pong kumayod. And kailangan mo din tingnan ilan ba devices mo sa bahay. Diba? So if ang habol mo sa router is sa dami ng device na pwedeng kumonek, o di yun lang din. So kailangan mo check din doon. Huwag kayo magpapalula doon sa numero kasi madaya yung computation yan. Hindi yan basta-basta, uy, malaki. Hindi siya ganun. So, yeah. If wala namang pake sa pera, talagang gusto mo lang talagang bumili. Second to the highest Second to the high end kasi BE95 yung high end eh. Wala pa sa Pilipinas. Yung BE85, second to the high end siya. And though I believe na siguro by the end of next year, kung hindi sa US, baka meron na rin sa Pilipinas yung mga bago, mas advanced na mga WiFi 7 na routers. Pero hindi ko alam. I try to check yung prices sa Amazon kasi dati nag-pipiso yung prices. Tapos mas mura siya. Pero ngayon hindi, halos dikit lang. And yun din yung problema actually sa WiFi 7 devices. Kahit matagal na siya na-release sa ibang bansa, pagdating sa atin sa Pilipinas, it would still be as if it is brand new. So mahal pa rin siya. Ito kahit na technically ano lang siya, para bang yung hindi nagbenta doon, pinadala lang dito. Mga ganun. Kaya hindi naman lahat, yung iba doon brand new, pero some. Diba? Yeah. So makikita nyo din dito, antenna, streams. So, medyo may mga differences din. So, kung lalabas BE75, yun talaga masasuggest ko. Kumbaga kung sa WiFi 6, yung budget friendly na hindi katipid is yung AX3000 na speed category. Dito naman, hindi mo naman kailangan maabot ng 20,000 eh. Except if magbalak mo talaga mag 10 gigabits. Actually, hindi pa rin naabot yun eh. Pero kung gusto mo lumagpas ng 2.5 na speed, then yes. Yung mga ganyan, BE85. Pero budget ka. Hindi naman kailangan yung ganun kabilis sa bahay. Hindi ka naman streamer, hindi ka naman business, di ba? Tapos may konti kang kita, BE60, BE75 o BE65 is already fine. BE25 ko talagang budget na budget. Pero yun nga eh, parang sayang. So, yeah. Ay, isa pa palang difference ng BE65 sa BE75. Itong BE65, kung titingnan mo, walang 10 gigabits. Pero si BE75 kasi meron. So, in other words, kahit papano, makakapag 10 gigabit gaming ka na doon. Kaso sa ano lang, wired lang. Naka Ethernet cable ka.
Kasi iba pa rin yung kabit sa port, sa LAN port, sa sagap mo sa WiFi. So minsan sa LAN port, aabot ang 10 gigabit, pero pagdating sa WiFi hindi. Kasi mas stable saka mas mabilis talaga yung transfer sa LAN compared sa WiFi. Sa WiFi madaming factors yan eh. Minsan kahit nakalagay dito na 11,000, yung sa 6 GHz, hindi. Di-divide mo ng apat yan. Tapos yun yung totoo na speed mo makukuha mo theoretically. Tapos ano pa siya? Per device yun. Per device. Apat na device. Kasi nga 12 streams, tapos 4x4. So ibig sabihin, apat sa 6, apat sa 5, tapos apat sa ano, apat sa 2.4. So makikita mo kung i-divide mo ng 2 yung dito sa BE25, that would be 344. Kung i-divide mo ng 4, yung nasa 2.4 na BE 85, that would be 4. De, joke lang. 3, 4, 4. Same lang sila. Kasi same sila ng category na WiFi 7. Pinagkaiba lang is yung streams. Diba? So, kung di-divide mo ng 2, yung sa 5 GHz, that would be, halos parehas lang sila. Diba? That would be 2, 1, 2, 1, 6, 2, 1, 6, 2. Pagdating dun sa BE65, that is 2, 1, 6. Pagdating mo dun sa BE85, that is 2. Kasi divide mo ng 4 yun. Kasi 4 by 4 nga siya. Divide mo ng 4, that would be 2, 1, 6. So, halos parehas lang. So, yeah, ganun lang siya. Kung di-divide mo naman 6 GHz, ang dalawa. 2 dun sa B65, tapos 4 dun sa B85. Makikita mo na halos parehas lang din. So, that would be 2, 8, 8. So, dun naman sa B85, that is also ganun din. Divide mo ng 4 yun. So, 2, 8, oh, 2, 8, 8 din. So, yun. So, nanggaling yung 4, dito yun. Yung MIMO. Yan, 2 by 2. So, divide mo ng 2 each. Kasi nga, 6 streams. So, tatlong band, i-divide mo yung streams. So, that would be 2 streams per band. Pero minsan, iba yung computation nila eh. So, kahit ang lagay dyan 6, ang nakalagay dyan 12. Minsan, hindi yan ganun. Minsan, ano yan, 3, 3, 2, 2, or ano, depende. Kaya, mas maganda yun nandun sa box nakalagay kasi dun yung division per bandwidth.
So, yun lang. Hanggang doon lang. Kung mayroon pa kayong gusto malaman, actually, may mga, ano yan, tawag dito yan, may mga articles tungkol dito. It's better to know kaysa bili lang tayo ng bili. Better to really research over and over and over. Tapos pag nabili mo na, ay di paninindigan mo na. Kasi nabili mo na eh. Pero hindi ang responsibility sa ating buyers is to research, to research, to know, to look for reviews. And then, hindi natin masisisi yung iba. Kaya kailangan natin paingat din tumingin na review if sponsor sila or legit silang reviewer. So, yun lang. Hanggang doon na lang muna. Pero kung may mga tanong kayo, tanong lang. I'll try my best kung ano alam ko. And please, wag lang ako yung panoorin nyo. Though alam ko hindi <laughs> naman ako. Wala pa akong ganun na ano eh. Pero panoorin nyo yung iba. Manood kayo ng iba. Manood kayo ng maraming reviewer bago kayo bumili. Please lang. Para sa inyo din yun. So, yeah. Hanggang doon na lang. And salamat sa panonood.